Pinag-aaralan ngayon ng pamahalaan ang mga reporma sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, kabilang na ang posibleng pag-alis ng 7 taong limitasyon sa pagbibigay ng tulong sa mga benepisyaryo nito. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kasalukuyang nire-review ang ilang pagbabago sa programa upang masigurong hindi mapuputol ang suporta sa mga pamilyang patuloy na nahihirapang makaahon sa kahirapan. Ipinahayag ito ni Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro sa isang press briefing sa palasyo nitong Biyernes. Aniya, nais ng Pangulo na tiyakin na ang mga pamilyang hindi pa rin nakakaahon mula sa kahirapan kahit makalipas ang 7 taon sa ilalim ng programa ay patuloy na makatatanggap ng tulong.
Sa ngayon po kasi, ang lumalabas po sa rule na po na ito ay hanggang 7 taon lamang ang pagbibigay ng ayuda sa mga miyembro o benepisyaryo ng 4Ps. Ang balak po nila ay matanggal ito, itong 7 taong period na ito, at magkakaroon lamang po at i-strengthen yung case management.
Paliwanag pa ni Castro, nais ni Pangulong Marcos na manatiling saklaw ng programa ang mga pamilyang hindi pa rin nakakaahon kahit lumampas na sa 7 taon. Isa rin anya sa mga plano ay isama sa monitoring ng programa ang mga anak ng benepisyaryo na may edad hanggang 2 taon. Bukod dito, pinag-aaralan din na isama ang Department of Human Settlements and Urban Development sa 4Ps Advisory Council upang maidugtong ang mga benepisyo sa pabahay para sa mga benepisyaryo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.